Grabe.
Oh, sarap.
So yun mga harabas, pakita natin. Yun oh. Uy.
Parang chicharon, no?
Itagtag mo. Itagtag mo. Taga, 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 taga. Good morning mga kaharabas. Sa episode na to ay hindi muna tayo mag-iilog dahil meron tayong lulutuin. Request ni Harasap na talagang matagal niya nang sinasabi-sabi sa akin at ngayon lang natuloy. Magluluto tayo ng bangong-bangong itag.
Oh, yun na pala yun.
Special dire kasi hindi na natin napakita ang pagproseso niyan. Yan ay niluto ng mga kasamahan ni Utol na taga Baguio.
Ito pala yun.
Thank you sa inyo. Mga shout out mga sir.
Mga sir.
Mga sapyan sila eh na taga Baguio. Sila ang gumawa nito. Bali tinuruan naman ako ni Jimmy na kung ano ang dapat na yung mga gagawin dyan. Sagot naman ni tatay ang ano dyan, ang native na manok.
Yun.
At saka nagpadala pa si Utol ng ano eh, lagyan daw ng black beans na ganito.
Yun.
Pero wag muna yan.
Sunod yan.
Delikado sa ating tuhod yan eh. Ako ang maluluto, ako ang magluluto, ako ang masusunod.
<laughs> Beans, beans, bawal.
Bawal beans. Kasama natin ay si Papa P. Si Rabe. Sa atin muna si Boy Cute kasi injured.
Injured.
Ikwento mo ang pangyayari.
Ikwento mo nga pangyayari mo.
Nadulas.
Injured yan mga karabas.
Nadulas sa gilid ng ilog.
Kahapon,
Pagkakuha ng dahon ng saging. Problema na ito nadali.
ayun oh, may tama siya. Hindi natin pakita at may ano eh, may benda.
Na ano ng ano, bote.
Pero ikwento mo anong nangyari dyan mo.
Naguhit. Ay.
Ako ang magkwento, ako magkwento mo. Mga karabas, aakyat na naman siya
Ako na.
sa saging. Ngayon, may sira na pala yung saging. Kumbaga naakyatan niya na dati. Natumba yung saging. Tapos may buti pala nakaganon. Doon siya na ano, na ganon. Sama yung saging, nadaganan pa siya ng saging. Totoo ba yun? Ay, hindi. Iba. Eh, yun, totoo.
<laughs>
Yun yung kwentong Maritos. Yung kwentong totoo, ito.
Ay, ito yung totoong kwento.
Ay, ito kwento mo.
Ayun karabas, mag-vlog sana kami kahapon. Ang problema, nakagayak na ako eh. Saka magakuha na lang daw saging para sa aming pagkain baga. Problema nadali, nadulas sa gilid ng ilog kay kakatapos na nga ng baha. Yun, nadali sa likod. Hindi naman akalain na may buti pala doon. Doon pa ako bumagsak. Nadali. Walong tahi.
Nadali. Walang tahi, ayan.
Ulong tahi. Patay na ni Harabas.
Walong tahi. Eh, shoutout ko pala dyan kay Doc Salcedo. Thank you po.
Thank you kay Boss Harabas at sa pagmamalasakit sa ating
Napakagaling.
Kapatid na Harabas din at saka kay Doc Salcedo. Yan yung ating ano. Thank you, thank you. Malaki ang ano natin dyan kay Doc Salcedo. Laging yan ang gumagamot sa atin eh. Nahiwa na tayo ng ano, ng luya.
Kaya muna, pahinga ka muna muna.
Oo.
Pahinga muna. Bawal daw ano, magbasa-basa.
Oo, hindi tayo makapag-ilog mga karabas.
Ito lang. Bukid-bukid lang.
Ani-ani muna tayo. Pero kung lalabas tayo sa ilog, hindi natin kasama muna si Raymond.
Hindi sama si Raymond.
Pahinga muna dito yan.
Pahinga muna mga ano.
Pahinga muna yan.
Kaya lulutuan natin ngayon yan masarap.
Tagpa mo.
Para ma-relax eh.
Magpakakan na yan.
Ano muna namin yung mga karabas? Labor dito sa bukid. <laughs>
Mamaya ito, sasabog na ano, abono. <laughs>
Sabi mo naman di ba, hindi lang mabasa ng tubig?
Pwede, wag lang magulan.
Hindi na mababasa yan pag nasabog abono, no? <laughs> Hindi.
Hindi mga karabas, ano muna yan? Pahinga muna si Raymond.
Pahinga muna, pahinga muna. Relax vlog.
Dito-dito lang sa bukid din. Ano nga ba yung itag na yan?
Ito.
Etag. The delicacy of Igorot. Gustong-gusto ko matikman talaga yan. Ang proseso niyan ay mapapanood nyo rin naman sa ibang mga vlogger na taga Baguio kung paano nila ginagawa yung etag.
Mga expert sila dyan eh.
Mga expert sila dyan. Kung iba-vlog natin yan eh, matagal. Matagal pa natin bago makain yan. Taon ata yan.
Pinauusukan yata, ano, binibilad.
Pinapausukan.
Pinapausukan, ano.
Hanggang sa tumigas siya, na maging kulay dilaw. Binabalot pa yan ata sa ano? Sa papel. Ang alam ko. Hiwa-hiwa lang tayo ng ating mga ingredients.
Saka kasama natin mamaya mga karabas yung team dagat. Kainan.
Yun.
Bago, pakainin mo natin sila bago sila lumabas.
Maglakad.
Dahil ang hulihin nila ay hindi man masarap.
Sabi ni Kuya Aroy.
Gusto ko dapat dun ay.
Dapat pala, i-message ko kaya, makakatikim siya.
Oo. Pwede rin eh.
Puntahin natin si Nice Guy dito mga karabas.
Punta natin si Igay.
Ay, hindi ka di mas akin ng bangka. <laughs>
Punta yun. Tawagin natin si Kuya Igay.
May lakad kami ng bukas eh.
Saturday night.
Magpunta kami sa ano, sa pet shop ng mga parot.
Hindi.
Inom! Sabi ng parot, inom! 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 Pulutan! Pulutan!
Sama daw ba siya?
Sama daw siya eh. Punta kami sa pet shop, magdadala kami ng beer. Ay, hindi pala beer. Gin lang. <laughs> Mahal ang beer.
Wala, di ka sagot dad.
Ay, hindi yan. Naka-off talaga sipin yan pag mga ganitong panahon.
Ah.
Eh, kung utusan mo. <laughs>
Naka-off ang cellphone.
Wala. Ay, mahina ang signal sa amin, Jas. <laughs>
Hindi ka makakatikim nito, Kuya Igay. Magot ka.
Di ba di niya? <laughs>
Busy ako.
Hiwain na natin, itag natin.
Hindi na, no?
Yun.
Parang matigas siya, no?
Sarap daw. Chicharon eh. Hmm?
Yung taba siguro yan, ano na yan.
Ang kalangis-langis ah.
Parang gum. Purong laman talaga.
Liit-liitan lang natin para makatikim lahat. Oh. Talagang ganda ng pagka-proseso na to. Magaling daw talaga mag-itag yun, sabi ni Utol eh. Yung mga taga-Baguio na yun.
Kaya pala pagka nag-uwi siya, nakapasalubong siya.
Bango.
Isang piraso lang pala ito. Pag inano, malasa raw eh.
Malaso daw yan, malasa.
Malasa raw pagka ano.
Parang tigas, hindi na ito matalaban ah. Ayan, ano na lang natin.
Tuyo-tuyo.
Ah, buto pala. Buto, kaya pala hindi matalaban. Sama natin yan.
Buto nga.
Ang palasa yan eh.
Dito ka man magtibak mo, di.
Ang klaseng texture niya.
Tingin pa lang, masarap na to.
Matigas ang kanyang texture ah.
Bango.
Tikman mo, dads. Kinakain di ba ng hilaw yan?
Wag ah.
Ang ano niya, tuyo-tuyo talaga ang amoy niya eh.
May ano yan eh, may mga wormies.
Parang ano siya, jerky.
Pinapa-wormies mo na yan eh. Kaya kailangan lutuin natin yan ng ano, sa apoy eh.
Jerky.
Beef jerk.
Malinamnam.
Man, kaya mo magsibak mo? Ah, magdugo ang sugat mo.
Kaya, biglang mag
Malinamnam na maalat.
Ay ano raw, maraming asin daw yan nilalagay dyan eh.
Oo.
Preservative.
Yan. Yan ang pinaka ano natin, pinakapampalasa natin sa ating tinola. Eh, nagbigay naman si Tatang ng isang native. Hirap na daw alagaan eh. Sobrang dami daw eh. Lakas sa konsumo.
Native talagang the best na.
Utay-utay natin eh, sabi ko. Hindi pwede dito yung ano, 45 days. Sayang ng itag. Hindi lalabas yung tunay na lasa.
Buh, tigas.
Ay, buto ulit yan.
Buto nga. Ayan. Okay.
Buto eh.
Okay na. Iwa tayo ng mga ating gulay habang hinihintay natin si Papa P.
Ayun na. Inilabas na ang manok ni Papa P.
Ano siya ng manok? Yun na. Malapit na.
Tagtarin na lang yan. Talbos ng sili.
Sili. Kami na ako kasi po yung sili ngayon.
Meron.
Isama brad ang ano? Dahon. Sayang, mahal kasi yan. Napakamahal. Parang yung ginawa ko dun sa ano. Huwag lang yung tangkay. Sa amin ni Pare Mat, nilagay namin yung talbos na kamote. Lahat ng dahon talaga nilagay namin. Kulang pa rin, bitin pa rin eh. Talagang bagong pitas talaga tong ano, may tinik pa eh.
Yung sayote.
Natinik ako eh.
Kala ko dati nakatanim sa ano yan, nakabaon sa lupa. Pala parang baging pala yan.
Ano yan? Parang pipino din.
Parang baging.
Kamag-anak ng pipino. Yung sayote, ganon. Pero yung nakabaon yung sayo kuya. Sayuya. Pero yung sayote, nakalabas. Pero yung sayuya, nakabaon. Tawa na naman sarili mo na.
Tawa-tawa si ano?
Logic yun ah.
Ha?
Oh, di ba?
Tawa si oh.
Sayote, nakalabas. Sayuya, nakabaon. Yung parang kamote, di ba? Naglalaman.
Ah, logic yung dalawa.
Ah.
Biglaan lang ito.
Marami kang natututunan man ha.
Bigla lang kapasok sa utak niya.
Ikwento ni Ran mga yan sa kakwentuhan.
Huwag lang maalala ang saging muna.
Ang saging, delikado.
Hindi eh. Nakakabuti yan pag lagi-lagi mong ginagawa.
Pwede na daw.
<laughs>
Tama na.
Ay, oo. Linaw ron.
Hindi kaya mo na bato ka ng bote mon?
Ha?
Hindi kaya binato yung bote sa'yo? <laughs>
Inukay ko kahapon dads eh.
Ah?
Inukay ko kahapon.
Yun mga karabas, ito na yung ano, bigay ni Tatang. Punta rin natin.
Oh, bigay ba tatang yan?
Tapos.
Parang dinakot mo na kanina yan ha.
Okay, paalam tayo kay Tatang.
Tapos ano po? Tapos ano po?
Dalawa na natin, sabi na isa lang.
Tapos ano po?
Panghalo mo sana to.
Tapos.
Sa... Ano yan?
Sa tag.
Oo. Ang tawag dyan po?
Tapos, ano yung bias?
Para masarap. May halo.
Tapos. Tapos.
Uy, ano ko?
Tapos.
Litan natin tatag ah.
Tapos.
Nagtatawanan ka ng boy ko tuloy, oh.
Saan?
<laughs> Ayun, sa likod, oh, tatawanan ka, oh.
Hindi nga, tapos ano nangyari po? Wala akong magkasagot. Tapos,
Sa 5 taon mong ka-vlog pong, kwento mo rin kami ng mga ano mo eh.
Iba eh.
Sama-sama man din tayo.
<laughs> Hindi, mga karabas ba?
Kaya, oh, yung mga karabas eh, kwentuhan mo sila eh, kung anong, hindi man nila araw-araw na kasama mo.
Awal ka rabas eh. Sabi, alam nila.
Sa gabi, ano ba ang nangyari sa isang gabi, mga ganon.
Gabi eh. Gano'n ako minsan.
Nag?
Video call.
Video call.
Kanino?
Sa taga ano, Kamburay na yan.
Oh.
Hukong yun ata ba?
Hong Kong yun ah.
May taga-Kamburay pala ginapuntahan na iba.
Abo,
Kamburay na yun.
nakadali na si Boy Kit ah.
Tapos, tapos,
So, natin si Pongloy ng mga karabas.
tapos ano pong? Tapos ano pong eh? Tapos,
Minsan tagay-tagay ah.
tapos,
Tulog.
tapos,
Baka maano ka pong ha?
Baka mahiwa ka po ha.
Hindi yan. Kaya madali pa masyado.
Huwag kang masyado mamadali.
tapos, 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 may lakad tayo bukas.
Ano to? Sanay to dito. Oh. Kaya lang, wala tayong ano.
Ay, hindi pwede yun.
<laughs>
Pira! <laughs> Kailangan yung pira talaga yon. <laughs>
Sino kasama po?
Pinapunta ko si Kuya Gael.
Agay.
Ayaw ko pupunta. Na-sinya na. Kaya lang bigla nag-offline ulit.
Ano pa yung ibang kwento po?
Luro. Ito na ata yung madaldal na luro eh. Oh, lit-lit eh.
Ulit ka nga, ito na, ulit na.
Ay, hiwain pa natin ng ano. Ang isang ano.
Prepare natin yan.
Hindi. Hiwain ko pa tong isang ano. Kala ko medyo hiwain pa natin itong mga karabas. Titira ko sana eh. Hindi na. Eh, yung parot pala na madaldal ang tinira ni Ponglo eh.
Langanin.
Kumusta ang palay mo, Pong?
Ayos na, gabilog na. Matagal pa magkani.
Tapos,
Pang ano yan, konsumo na naman natin yan. Mahal ang bigas.
pambigay kay Buknyor.
Pagbigay, bigyan din natin yung ating mga ano, kapatid ba, pang konsumo nila.
Buktor. Kapatid.
Pag umani tayo.
Naubusan na pala tayo mga karabas ng supply. <laughs> Hindi umabot ng anihan.
Oo. Napalakas eh.
Yeah, bili-bili na lang muna tayo.
Napalakas ng kain.
Mga ilang buwan pa kayo ito, Bong?
Dalawa pa yan.
May isa pa yun. Sa dalawa yan.
Isa, dalawa.
Mga katapusan siguro October pag mag-ano.
Ang sa'yo pong, kailan ng ano nun?
Ganyan din, sabay kami rin tatang.
Halos sabay yan, di ba?
Halos.
Uy! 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 May ibon, oh! <laughs> Uy, ibon! Nauna na yung ibon! Namimitas na, oh. Wow! Ikaw ang kauna-unahang ibon dyan, ah. Lumipat na ng pwesto ang ibon.
Sayang yung hinog eh, oh.
Ah, ayos, ah.
Sayang yung hinog.
Uy, tingnan, parang may dumi. Ayos na, sa'yo na yan.
<laughs> Ay, dadalawa lang pala, Dad.
May bagong pwesto.
Tatlo na pinustuhan eh. Isa, dalawa, tatlo.
Ay, yung susunod, oh. Ayun, oh. Aga ni Bugs, ah.
Panibagong bunga ano dyan.
Naka, ano, ah. Nakaayuda, ah.
Panibagong bunga.
May bunga pa ba yan?
Panibago.
Madalang na, no? Update sa mulberry. May mga bagong bunga. Aga ng ibon.
Let's get it! Let's ready to rumble.
Yun.
Gutom na si Bugs. Sakto yung Bugs, bago kayo mag-alis, makakain ka Bugs.
<laughs> Oo, tama-tama. Ay, paparting siya, ano, oh. Hitman. Si Igay, pupunta si Igay.
Wala na, hindi na natin.
Oh, hindi yan. Ano yun, nakakain na yun.
Hayaan na natin si Guy.
Yan, yung unahin natin ng luya. Ginger. Sabi ni Tyron, pa, ayoko yung luto mo, masyadong ma-ginger. Pero yung sinabi ko yung ano ng ano, ginger, ang benefits sa katawan. Ba, kumain. Bata yun ha. Pero kahit hindi masarap, sabi ko, basta makakatulong sa ating katawan, kainin mo. Like ano pa? Like ampalaya. Oh, mapait. Pero maraming benefits. Ah, sige pa, sabi niya, bili ka bukas ampalaya. Ampalaya ulam natin. Buti pa ang bata, eh, no? Madaling i-mindset ng mga ganon. Na alam lang, kahit hindi masarap, pero mabuti sa katawan, pwede yun. Sabi ko, masarap nga yung mga fried chicken mo na yan, pero masama din masyado yung ganyan. Ay di ano sabi niya, rotation. Pero hindi natin tanggalin ang chicken, sabi niya. Bawang.
Favorite yun.
Favorite yun eh.
Bawal.
Pero sabi ko, i-balance. May gulay ka rin, may chicken ka rin, may fish ka din. I like fish, sabi niya naman eh. Pero wag araw-araw, sabi niya. Ngayon natin to, sibuyas.
Bango-bango eh. Sama natin ito sili. Para tumalab. Mawala rin naman yan sa gata eh.
Pong, dito ka, Pong!
Kaso walang gata to. <laughs> Hindi ito mawala. Mawala din naman yung sili sa gata. Ay, ang problema, walang gata. Parang low action ng ating kalan ah.
Dito ka dito, Pong. Naalis mo si partner mo na.
Magkwento ka pong low action ng ating kalan.
Wala ka, Paul?
Oo.
Iwan mo partner mo na.
Si Pongloy mga karabas ay one of this day.
Wala eh.
Pag nag-live tayo ay ano natin yan.
Wala.
I-guess. Gusto niya raw mag-guess eh. Gusto niya mahasa yung kanyang talento eh. Nagpa-practice siya mag-video okay.
Sabi ko sagad po, Magdalena ha.
Oo.
<laughs>
Magdalena! Ikaw ah. Hindi Magdalena eh. Magdalena!
Ibalik na.
Ikaw ay saling pala.
Sasampol pa yun eh, oh.
Tapos yung Lorena eh, no?
Duduri na kinanta.
Lorena! Minamahal kita.
Lakas din apoy.
Lorena!
Ah, yun sa pang ano ba pang paborito mo? Lason mong halik.
Oh, wala sa mga kaya na yun kay wala sa mga request baga sa mga siyawan.
Paborito ni Pong eh.
Mga Hotel California, mahaba kasi yan eh.
<laughs>
Mga mahaba kaya mo.
Yung mahaba daw mga Hotel California, 6 na ano talaga yun eh, 6 na minuto baga.
Intro pa lang ng Hotel California, tagal na.
Oh.
Kaya umay ang babae, no? <laughs>
Kung may babae ka, pangyaya na mag-upo-upo eh, po.
At saka yung July morning.
Sayang ang bayad. Oh.
With the strength of the July morning. 9 na ano yun?
Minuta.
9 na minuto. At saka yung ano pa ba yung mahabang kanta? Alam na alam ko dati yan eh.
Yung
Yung November Rain.
November Rain yan. Medyo mahaba din yun.
yun, mahaba din yun.
Kuya, sabi sa akin ng babae. Sayo eh. Kuya, bakit? Bakit tuwing sayawan man, nakikita ko isa lang man yung pantalon mo? Ginabantayan ng mga babae yung pantalon. Ay, isa lang man ang pantalon ko nung araw talaga. Marami yan, sabi ko. Dusi yan eh. Kaso pare-pareho lang. <laughs>
Isang kulay lang.
So, yun ang kwentuhan namin. Di sayaw ko yung isang dalaga na kakilala ko rin. Kailan patalok nyo? Tapos na yan. Oh! Talok ako ha. Oh! <laughs> Ganun ang kwentuhan namin.
Hindi.
Magtanim ako ha. Paggapasan naman. Nakapagapas na kayo? Siyempre, magagawa ka ng ano eh. Sayo-sayo. Magagawa ka ng way ba para makausap mo yung babae. Ano nga namang sabihin mo, ligawan kita, hindi, maiya ka rin eh. Ay, ano man ang sabihin mo?
Paligoy-ligoy nga.
Kailan ang ano nyo, paggapas nyo? Oh! Magapas ako ha. Oh! Paggapas mo doon, di makikita mo siya doon, nagdala siya merinda.
Pagdating ng hapon, magpapainom yung tatay.
Ay, sino?
Jong, inom muna tayo, Jong. Ah, sige po. Tapos yung kinita ko doon, iambag ko rin yun sa inuman lang. Wala rin nangyari.
Wala rin eh, no?
Tapos, ang masakit na yun, hindi rin sinagot. Ano? Anong nangyari? Wala!
Wala rin.
Wala! Lagyan natin itag.
Yun na.
Mami, noon, mahirap mga karabas, no? Nakaka-relate kayo, yung mga batang kasing edad namin ni Daddy De. Wala, pag nanligaw ka talagang sa bahay. Kung di man sa bahay, sa mga sayawan, mag-abang ka ng sayawan. Kasi, walang cellphone noon.
Walang cellphone.
Hirap. Tapos eh, papadala mo yung sulat mo doon sa kaibigang babae niya. Nangyari sa akin yun eh.
Bago makarating, nabasa na.
Sabi ko, <laughs> Ate B, dalhin mo nga to kay N. N ang simula ng pangalan nun eh. Obo! Pagbasa-basa pa rin lang magbarkada, ginapagtawanan. Pag nakita nila ako, ginapagtawanan nila ako. Yung mga linya ko doon. Ilagay na rin natin to mga karabas. Bago tayo magkwentuhan. Kaya yung mga linyahan ko doon, kaya pala pagpasok ko sa school, yun ang mga sinasabi nila. Para kang bulaklak sa aking paningin. Uy! Sabi ko parang yun man yung sulat ko. Aabutin, sabi ko, pag mayroon dito na aabutin ko ang langit at mga bituin, akin na gito, binasagin nila to eh. Maya, maya, aabutin ko ang bituin para sa anak ko. Binasa yung sulat ko. Hindi mo pagkakatiwalaan yung pinagdalan ko. Nagpadala ako sa maling tao. Shout out sa inyo. Alam niyo yan kung sino kayo pag nanood kayo ngayon. Ito ang sinayang nyo.
Pogi. Pogi, no?
Huyo kayo ngayon sa amin. <laughs> Uy, yabang kayo. Joke lang mga karabas. Maligaya na. Nagpasalamat sila at hindi ako nakatuluyan nila. Tuwan-tuwa sila sa buhay nila. Pero ano, ang sinayang nyo, oh. Oh.
Balik.
Ah! Ikaw rin po, yung mga nagsayang sa'yo, i-shoutout mo rin.
Wala nga, wala na sayang.
<laughs> Bakit? Hindi ka ginagligaw noon, ay?
Baliktad daw, siya raw nagsayang.
Ah, ayun lang. Anong masama doon?
<laughs> Ilan yung pumila, Pong?
Grabe, papapi talaga.